Ngayon, ang pangatlo sa uh, option, yung tinatawag nilang khiyarul aib, yung defect option. Ito naman, tapos na yung bentahan. Natapos na yung bentahan. Kanina, hindi pa tapos ang bentahan. Yung dalawang option na yung kanina, yung una, while negotiation, may option ka. Pangalawa, conditional option. Pwede pa yun habang na nagbebentahan pa kayo. Ito, tapos na. Tapos na ang bentahan. Nabili mo na, pero saka mo nalaman na meron palang defect. Yung binili mo is, nabili mo na. So ito, ganun pa man, meron ka pa rin option. Nabili mo na, meron ka pa rin option. Pero, uh, tatalakayin natin kung ano ang pwedeng ah, uh, tawag doon, maging option mo. Itong option na ito, ibig sabihin, itong defect na ito is uh, nagkaroon ng defect na dahilan para bumaba yung halaga ng, tawag doon, uh, uh, halaga ng uh, unit. Ibig sabihin, binili mo siya sa halagang brand new. Ngayon, meron siyang defect. Yung defect niya, bumaba na yung halaga niya. So, meron kang option ngayon. Binigyan ka ng batas ng Islam na dalawa. Dalawa ang option mo. Ikaw na bumili, meron kang option. Unang option mo is, uh, i-refund mo yung, yung buong halaga. Katulad ng ginagawa dito sa Qatar, alam niyo yung pag, pag uh, merong tawag doon, may binili sa, alam mo, nakikita mo siya sa mga mall, no? Sa Carrefour, no? Pag merong uh, binili doon na may defect, binabalik nila, nire-return yung ah, pera. So, alhamdulillah, dito sa uh, bansang Qatar ay uh, mayroong tawag doon, uh, oh, yung batas ng uh, kwan dito, mayroong consumer rights na kung saan is may power, uh, may karapatan yung namili, at saka yung batas ay tumatakbo. Uh, talagang kung hindi mo uh, di papalit nung kwan na yon, tawag doon yung tindahan, ay magkakaroon sila ng problema sa consumer rights. So yun, pwede mo siyang uh, i-refund. Uh, pero meron din naman, hindi naman lahat, meron din mga specific na bagay na pwedeng refundable na uh, item. Meron namang hindi refundable na mga items, yung uh, mga bagay na talagang masisira. Pag binili mo, once na binuksan mo, masisira. Halimbawa, yung juice, pag bukas mo nun, tinikman mo, ayaw mo, hindi mo gusto ang ano, hindi mo pwede, kaya ano, masisira na. O di kaya yung, uh, sorry to say, yung mga underwear. Oh, so, hindi na po pwedeng, uh, sabi mo, binili mo, ang kwan mo ngayon, ang size mo is uh, thirty-two. Uh, so, nakita mo, thirty-two, yung pala is, malaki pala sa'yo yung thirty-two na yun, o di kaya mas maliit pala sa'yo.
Oh, thirty U S, di ba merong uh, kakaiba rin ng U S at saka ibang bansa, no? So, kinuha mo, oh? So, hindi pala akma. So, nagamit mo yun. Hindi pa, unlike yung mga sapatos, pwede pa kasi walang problema dyan. Eh. Pero yung mga maliliit na bagay, ayan, eh, tiningnan din naman ng batas ng uh, Qatar, pinahintulutan naman na uh, wag nang ibalik yun kasi hindi naman yun nakaka-apekto. Hindi naman, kumbaga kung meron mang malugi doon, is hindi naman masyadong malaki. Unlike kung mga malalaking bagay, halimbawa hundreds ng pinag-uusapan, pero yung brief na five real, ten real lamang, ibabalik mo. So, uh, kawawa naman yung uh, tawag doon, yung nagbenta. At saka wala nang bibili. Pag nakita niya, nabuksan na, no? Hindi nila bibili. So, lugi ngayon yung nagbebenta. Merong mga, uh, yun, nakita mo may defect yung nabili mo. So, ang uh, merong dalawang pwede mong ibalik. Una is full paid. So, wala nang problema sa full paid. Malinaw na yun eh. Pa- ipalit mo yung uh, tawag doon, item, kukunin mo yung halaga mo. Pangalawang option na ibigay sa'yo is yung tinatawag nilang compensation. Uh, may, magkakaroon ka ng compensation. Alam niyo ibig sabihin ng compensation? Yung uh, ibabalik sa'yo yung halaga na, uh, yung pera na bumaba, pero hindi lahat. Halimbawa, ito, one thousand. Ngayon, nagkaroon siya ng defect. Ang defect niya, bumaba na yung presyo na. Ngayon is, kung itatanong mo sa market, sa mga nagbebenta, ang benta na lang nila na ganitong defect is nasa seven hundred. So, binili mo ngayon ng uh, one thousand. So, meron kang compensation na ano, three hundred. So, makukuha mo yung three hundred na compensation. Okay. Ngayon, brother, meron ding dito, twist. May twist dito sa usapin natin. Sabi nung nagbenta, usually pwede sa mga sasakyan nangyari yan. Uh, so, ibinenta niya sa iyo sasakyan ng pagpalagay mong fifty thousand real, no? Ngayon, may defect. So, sabi sa, ang defect, eh, sabi ng uh, kan is, ang defect niya is, pag ibebenta mo, ang halaga na lang nito is forty thousand. Parang napaka, ano, naka, baba, no? ten thousand diferensya. So, naloko ka doon. So, pwede mong hilingin yung ten thousand na defect, yung kan, compensation. Ngayon, ang twist dito, pwedeng gawing panlilinlang. Sabi nung nagbenta, okay, balik mo sa akin, ayusin ko yung defect niya. Ayusin yung defect. Ngayon, inayos niya yung defect na naggumastos lamang siya ng two thousand. two thousand. Supposed to be, ang compensation mo is, magkano? ten thousand. Ngayon, naayos siya. Bumalik na siya sa halaga niya na fifty thousand. Doon sa, ano na yun? Uh, tawag doon? Doon sa pa, uh, pag-ayos. Uh, Ngayon, sino ang titingnan dito? Yung nagbenta, okay na ba yun? O kailangan dalhin sa, uh, tawag doon yung market? Kasi ang market iba. Kung ang tinutukoy dito is kailangan dalhin sa market. Yung market, itatanong sa kanila, pag ganitong uh, defect, tapos ganito lang inayos, magkano pa rin yung presyo nito? Sabi na nasa, kuha na lang, forty-two thousand. So, ang kukunin pa rin is yung sa market. Huwag yung nag-ayos. Kasi nag-ayos, pwede naman siya makahanap ng, tawag doon, uh, makahanap ng mababang mag-ayos. So, sabi niya, hindi, ganyan pa rin yung kuwan ko, fifty thousand. Inayos ko na yung kuwan mo. So, hindi pa rin. Kasi yung pagbili mo sa price na bago. Halimbawa, sabihin na lang natin sasakyan. Sasakyan, bago siya. Ngayon is, ang defect niya is yung A B S, yung anti-brake system, no? Ah, anti-brake system. Okay. Pag bibilin mo yung anti-brake system, ang kabuuan nito, pagpalagay mong limang libo. Okay, ngayon, ipinayos siya niya sa mekaniko, may kung ano-ano lang na lang pinalitan doon, nagbayad lang siya ng five hundred. So, ngayon, titingnan, hindi titi, hindi sisilipin yung nagbenta, sisilipin kung sino yung sa, uh, sa market. Ganito, inayos na yung A B S niya na hindi na bago, kundi ganito lang. Magkano na lang ang presyo sa market? Sabi nila, forty, uh, forty-five thousand five hundred na lang pag ganyan. So, yun ang presyo. So, meron ka pang four thousand five hundred na compensation. So, itong compensation, kailangan ma- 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 matinik ka rin dito kasi minsan, uh, yung nagbebenta, yun ang sabi ko sa inyo, may twist. Pwedeng manlinlang yung kan. Sa halip na ibibigyan ka rin ng bago, ayusin na lang niya. Minsan ganito, okay, okay, uh, itong cellphone mo may sira. Sa halip na bibigyan ka ng bago, yun lang din ang ginawa niya, hinukus-pokus lang niya, inayos lang niya, so hindi po pwede yun. Okay, so malinaw mga bro. Kasi ang binili mo ay bago. Okay, dito sa tinatawag na uh, tawag doon, yung uh, defect option, meron ding dalil dito na binanggit ng propeta sumakaninawa ang kapayapaan na kung saan nadaanan niya yung isang tao na nagbebenta ng uh, arena. Ewan ko na dumaan, narinig na nito, arena. Uh, yung arena na na ako, trigo, yun kasi common sa kanila trigo noon eh. Wala pang mga arena na katulad natin ngayon na. So, nung ipasok ng propeta ang kanyang kamay, nakita niya na sa ilalim to ay basa.
So, nung, ma, nung basa, so sinabi niya doon sa nagbenta, bakit? Anong nangyari? Sabi nung tao is uh, naulanan, nabasa ng ulan. So, bakit hindi mo na lang ipinakita yung basa na yon? So, doon, binanggit ng propeta sumakanya ang kapayapaan, sabi niya, man gasya na palaysa minna, o man gasya palaysa minna. Sino mang ang manlinlang ay hindi kabilang sa amin. So, tinakpan niya yung uh, defect, ang ipinakita niya is yung maganda. So, maraming mga gumagawa nun ngayon. So, kailangan sabihin mo, more or less, sabihin mo yung defect na yun. Huwag mong tatakpan mo yun. Kasi binili ng tao is yung maganda. Okay. So, ulitin ko, ang dalawa ang uh, pwedeng makuha ng tao sa tawag doon kapag ang ibinenta is merong depekto. Una, full, pay, full payments. Pangalawa is compensation. So, nandun sa, karin, sa kanyang item, pero meron siyang compensation na magawa. So, pwedeng magkasundo yung dalawa. Depende na sa pagkasunduan nila. Kung ikaw na uh, dito sa defect, ikaw ang magdidesisyon na bumili. Ikaw ang magdidesisyon ngayon. Ibabalik yung item o di kaya ay ano? Uh, compensation. So, kakausapin ka nung nagbenta, okay, compensation na lang. Yung defect niyan, yun na lang ang dadagdagan ko. Magbibigay ko sa iyo ng kan. Kasi meron namang depekto, so bibigyan na lang kita ng ganito. So, yun, pwede po yun, ha? Pwede yun sa batas ng Islam. Wala pong problema doon. Meron namang pagbebenta na tinatawag nilang ah, wala nang guarantee. Selling as is. Ito common ito na pagbebenta sa mga bangko. Uh, ito, selling as is. Ewan ko, na, narinig na nito ganitong termino? Ha? Sa IKEA, selling as is. Uh, uh, yun, selling as is. Sa mga bangko sa atin sa Pilipinas, lalo tigit yung mga sasakyan, karamihan doon is selling as is. Ang ibig sabihin ng selling as is, kung ano, kung ano yan, yan na. Sinabi kasi selling as is, is wala na yung walang rights yung tawag doon, bumili na tawag doon, ibalik. Kasi kung ano, nagkasundo sila doon. Okay. Dito, merong dalawang kalagayan. Kapag alam ng uh, namili, binanggit mismo ng nagbenta. Ako, nagbenta ako. Sabihin ko, yung sasakyan ko is uh, malakas ang tunog niya. So, uh, tumutunog yung kanya. O yan, benta ko na sa'yo. Ganyan na talaga yung kalagayan niya. Malakas ang tunog niya, ganito. O sige, bilhin ko na kahit malakas ang tunog.
Sa ganung kalagayan, wala nang rights yung bumili ng tawag doon. Kasi hinayag na, inihayag na niya yung tawag doon, yung condition ng sasakyan niya. Ah, hindi niya uh, itinago, kundi inihayag niya. Ganong kalagayan, walang rights yung bumili na ibalik niya yung nabili niya. Kasi binanggit na lahat yung tawag doon, yung, yung sira. No? Okay. Pangalawang kalagayan is uh, alam nang nang nagbenta ang sakit. Pero hindi niya, tawag doon, hindi niya binanggit yung sakit na yun. Basta sinabi na lang niya is selling as is. Alam niya yung tawag doon, uh, sira. Pero uh, binenta niya na selling as is, pero hindi niya sinabi. Sa ganung kalagayan, may right yung kan. Kasi nanloko siya eh. Alam pala niya yun, tapos ginawa niya na selling as is para makalusot. Katulad ng ginagawa sa atin sa mga bangko, minsan, ang totoo niyan, yung inilalagay nila na selling as is, is may depekto pa rin. Kasi maniwala ka, brother, hindi nila ilalagay sa selling as is ang very good condition. Kasi kung very good condition, ilalagay nila doon sa bentana, kumpleto ang specs niya. Ito, ganito, ganito siya, light, uh, light use, uh, very good condition, uh, uh, smooth ang takbo niya, ilalagay nila doon. Hindi nila ilalagay na as is. Pero once na merong sakit yan, doon talaga nila ilalagay sa as is. So once na alam ng nagbenta, tapos nilalagay niya sa as is, may rights yung bumili na kasi pinagtakpan ng tao ang kanyang, tawag doon, uh, yung kanyang binebenta. Pangatlong kalagayan is, as in hindi talaga alam nung nagbenta. Basta totally as is. E binenta niyan, ganyan talaga yung kalagayan. Sa ganung pagbenta, yung kahit mismo yung nagbenta, hindi niya alam kung ano yung kalagayan. So, uh, tuloy pa rin yung bentahan. So, walang, uh, tawag doon, walang rights yung nagbili ng uh, ibalik niya. Kasi, hindi naman ako nagtatago ng kwan eh. Hindi ko naman tinatago yung uh, depekto. Balikan natin, tatlong kalagayan, ha? Tatlong kalagayan ng uh, selling ng as is. Bebenta ko, selling as is, alam ko yung, ah, inihayag ko yung depekto niya. Pero ibebenta ko sa, sa, sa kanya na ganyan na kalagayan. Okay? Hindi ko siya ayusin, ganyan na kalagayan. Okay, benta ko sa iyo yan. Huh?
Okay, sabihin ko na hindi gumagana ang, uh, okay, merong magbenta, hindi gumagana ang makina. Benta ko sa'yo, hindi gumagana yung makina. Di ba merong mga ganyan? O sige, so binili mo yon, alam mo na na hindi gumagana yung makina. Ngayon, minsan kasi yung mga, mga namimili nila, mga, ano tawag doon, mga mekaniko, ano, mga, mga talyer, oh, sige, walang problema kasi habulin nila yung mababa. O di kaya ay, ang problema niyan ay mahina acceleration. So ako na nagbenta, di ko rin masyado alam yung mga ganon. So yung nagbenta, ha, alam ko kung ano, kung mahina lang acceleration, ganito lang ang problema dyan. So sasamantalahin niya yan. So walang problema doon. Basta ang importante, sabihin niya, tapos sasabihin nung uh, nagbenta, selling as is. Ibebenta ko yan kung ano na lang kalagayan niya. Ganyan. Yan ang kalagayan niya. Mahina ang acceleration niya. Mahina ang uh, hatak. Huh? Okay. So malinaw na. Ganong kalagayan na binili mo, na nalaman mo ang kal- uh, kalagayan ng sasakyan, wala ka ng rights na ibalik ito. Okay? Basta yung ang pagbabalik mo is yung sinabi niya na mahina ang hatak. Hindi po pwede yung, bro, ibabalik ko sa'yo kasi flat pala yung gulong. Hindi. Ang pinag-usapan ninyo is yung, paano tawag doon? Mahinang hatak. Kung doon mismo nagkaroon ng problema sa mahinang hatak, doon, uh, hindi ka talaga po pwedeng kuno. So wala kang option doon, ha? Kasi nalaman mo na yung sakit. Pangalawang selling as is, is itinatago nung nagbenta. Alam niyo na may sakit. Uh, selling as is. Tinatago niya na, paano yun, tawag doon? Uh, yung, okay, bibenta ko sa'yo, ganyan na, ganyan na yung nakalagayan. So, wala nang balikan yan, basta ganyan na kalagayan. Pero meron palang uh, uh, major uh, defect o problema ng sasakyan. So, doon, may right yung nagbili. Kasi, nanloloko pala yung kuwanan. Ah, tinakpan niya yung defect. Pangatlong kalagayan is totally hindi alam nung tawag doon, nagbenta. Hindi niya talaga alam. Sabi na, benta ko sa'yo as is. So, tanging ang kuwan na lang dito is yung pagiging honest ng tao. Okay, mga bro? So, yun yung mga tal- uh, kalagayan.